Ah, good morning mga Lodi. Bali, update natin yung ano, yung talisay natin nagbotulism, yung hindi makatayo mga Lods. Ito na siya ngayon mga Lodi. Ah, success naman yung ating paggagamot sa kanya. Bali, kinod ko na at saka ngayon lang natin na-upload to mga Lods dahil ano, nung gumaling siya, nakipag-away na naman ulit. Kaya medyo hindi natin i-upload nung kasi may mga tama yung mukha niya, no. Ito na siya mga Lodi, oh. Ito na yung naglugpo na ginamot natin mga Lodi. Bali yung mukha niya, may ganyan yung mukha niya mga Lodi, oh, kasi ano, nag-aaway na naman sila, nakawala yung isang manok mga Lodi. Oh. Okay na siya mga Lods, pero nagre-recover pa lang yung ano niya mga Lodi. Yung katawan niya, medyo payat pa siya mga Lods. Yan, kasi kagagaling naman ng sakit. Hindi man. Ganun lang gawin nyo mga Lodi. Meron tayong video dyan kung paano natin ginamot to mga Lods. Para makita nyo kung paano natin ginamot to mga Lodi. Ito siya mga Lodi, oh. Yan, okay na siya. Talagang tested improvement yung ginawa nating treatment sa kanya mga Lods. Yan. Ito na siya mga Lodi. Nakaka ano na rin siya mga Lods, nakakatakbo at saka nakakakain na siya mga Lods. Kusa na siyang kumakain. Kaso nung gumaling kasi ito kaagad mga Lods, ah, treatment niya lang to mga Lods sa paggamot ko sa ano, sa lumpo niya mga Lods. Five days mga Lods nakuha natin. Yan. Kaya ganyan yung mukha niya mga Lodi dahil ano, dahil nag-away sila yung dalaw, yung isa doon na nakakon. Nakawala siya mga Lods yung isa. Sinugod to, nakakulong to mga Lodi. Buti nakakulong.
Wala naman namatay sa kanila. Nakarecover na rin yung isa. Kung hindi nakakulong to mga lods, parehas na nasa talian. Naku, yari. Sinugod niya mga lodi sa kulungan to. Yan. Meron po tayong video dyan mga lodi. Dun sa video natin makikita nyo kung paano natin ginamot to. Basic tutorial lang yun mga lods. Pwede nyo gayahin. At prove it naman natin mga lodi. Ito na siya ngayon mga lods. Bali, ganun lang kasi ginagawa ko. Pero, bali dalawang video na tayo sa botulism mga lods. Meron tayo dyan na ginamot na naman na isa. Ngayon, pre-pre ko na natin mga lods at isasabak na natin sa, sa school niya mga lodi. Yung nagamot. Kasi sabi nila pag nagkasakit, hindi na pwedeng ilaban sabi. Tested na natin mga lods, nananalo naman. Pero pa yung record nila four times. Ito mga lodi oh. Bali yun lang mga lods. Treatment niya, yung itlog, honeybee, asukal, at saka yung dex, yung ano, dextrose, at saka yung ringgilya na malaki. Ganun lang gawin nyo mga lodi. Kung gusto nyo matutong, gusto nyo may survive yung manok natin na may botulism, ganun lang po gawin natin. At sayang din ang manok kung hindi natin gamutin mga lods. Katulad na ito, nakaka-recover na siya mga lodi. Pero medyo payat pa siya mga lods. Bumagsak yung katawan niya. Nasa ano dati to, two one. Ngayon naging ano na lang siya, one nine. Bumagsak siya ng two hundred grams mga lods dahil hindi siya gaano kumakain ng pellet. Ang pinakain lang natin dito yung ano, itlog. I-ringgilyan nyo lang mga lods kung paano natin gawin yon. Video, yung video natin dyan. Tignan nyo na lang po dyan. Meron po tayong video niyan kung paano natin ginamot. Tignan natin mga lods kung paano siya mag Robit na to mga lodi. Okay mga lods, tignan natin mga lodi.
Oh, ayan na siya mga lods, oh. Oh, okay na siya maglakad mga lodi. Dati yan, ayaw ko, ayaw mag, ayaw tumuka, ayaw, ayaw uminom. Ngayon, ito na siya mga lodi, oh. Full stag mga lodi. Full stag natin to. Hindi pa natin nakuha na ng lahi. Ganun na nangyari sa kanya. Yan. Okay na siya, oh. Yan. Lakas na niya mga lods. Sana may matutunan kayo sa video natin mga lodi. Dahil ang hirap mag-alaga ng manok mga lods. Sa, sa isang kidlat lang mamamatayan tayo. Yan. Hindi pa natin kasi nakuha ng pananglahi ito mga lods. Kaya sobrang sayang ito kung hindi natin makuhanan. Gold gray mga lodi. Yan. Gold na lemon yung nanay. Butter cross mga lods. Pangit yung mga manok natin dito mga lodi dahil butter cross lang tayo. Pero kahit butter cross tayo mga lods, maabot ng apat na panalo itong mga manok natin. Yan. Katulad yung mga nandun, mga nandyan, mga winner. Winner yung tatlo doon. Yung bulik na red, yung bulik na henny, yan. Pasti skill yun mga lods, nakatatlo na yun. Tapos yung red doon, isa. Tapos yung gold naman doon, isa. Tapos ito, isa. Ito, wala, ano pa lang to mga lods. Hindi natin pa nilaban to, basal to. At gagamitin natin materialis to mga lodi. Yan o. Okay na siya mga lods. Salamat at gumaling na. Yan o. Walang kadamage-damage yung paglalakad niya mga lodi. Bali, ano siya. Bali talagang tested na na yung pinanggagamot natin. Ganun lang yung gawin nyo mga lods. Huwag po tayong umasa sa mga kapsul-kapsul mga lodi. Ang kapsul mayroon din na itutulong yun mga lods pag pang antabay natin sa kanila sa treatment. Tapos yun, Idodouble natin sa sila sa tablet. At saka yung vitamin B-complex mga lodi, yan. Naka B-complex na to mga lods. Okay na siya. Kaso man fighter kasi ito mga lodi. Yan mga lods. Nandyan yung video natin kung paano natin ginamot to mga lodi. Tapos yung isa mga lods, share natin yung ginamot nating no, gumaling din mga lods. Meron din tayong video nito. Ito. Ito yung isa na halos hindi na makatuka, hindi na maka maka ano yung mukha niyan. Bali yung tuka niya naka ano na, nakasubsob na sa lupa mga lodi. Nung ginamot natin to mga lods, botulism din sakit niya, pero ngayon okay na siya oh. Kaya tested yung panggagamot natin mga lodi. Kaya tinuturo natin to sa ating mga backyard breeder din na kagaya natin mga lods. Para kahit papano may survive nila yung mga manok nila, mas lalo pag may sentimental value yung manok mga lods at saka broodcock natin, ganun. Katulad yun, yung broodcock, broodstock natin na yun mga lodi oh. Yung gray na yun, may sentimental value. Yan, okay na yung manok natin mga lods na naglugpo. High station naman po to. Yan. Bali, prinipriko natin at isasalang natin sa exam. Baka pang April pa to mga lods. Di kaya tong March. Yan, okay na siya mga lodi, high station. Yan, may video rin tayo na ito mga lods kung paano natin ginamot yan. Sige mga lodi, sana may matul- matulungan yung video natin na to. At saka i-share nyo na rin kung paano natin ginamot to mga lods. At maraming maraming salamat sa inyo.